Payo ni DenCio, magbabalik. Good day, good night, at kung ano-ano pang oras ang pinanonood nyo to mga kaibigan. Kuya Dhenz na naman, nandito na naman sa panibagong episode na kung saan tayo ay mag-i-insert ng isa natin dating segment, Kuya Dhenz Goes Payo ni DenCio. Dito sa episode na to ngayon ay sasagot tayo ng dalawang message galing sa page ng Payo ni DenCio ng mga problema nila. Malaman natin mamaya at take natin kung kaya natin silang payuan para kahit paano gumaan ang kanilang buhay dahil syempre may dinadalang problema. So sit tight and watch. Watch. Okay, letter sender number 1 galing sa page ni Payo ni DenCio. Eto. Dear Payo ni DenCio, pakipayuhan naman po ako paano makaka-move on. Nag-break po kasi kami ng BF ko dahil sa ibang babae. Gusto ko na pong maging normal ulit ang buhay ko. Paano po ba ako mag-start ulit? Salamat, Miss Broken Me. Unang-una, Miss Broken You. Broken Me kasi ginamit niyang code name, ano. Hindi mo naman nasabi sa letter mo kung gaano na kayo katagal nag-break ni VF, ex-BF na rather. Kasi kung bago-bago pa yan, magkakaroon talaga ng epekto yan sa pang-araw-araw mo pamumuhay, lalo na kung maaalala mo palagi siya. Kasi naging part na siya ng buhay mo eh. Nasaktan ka emotionally, so talagang may epekto yan. Lalo na, yung rason ng paghihiwalay nyo ay dahil sa ibang babae. So talagang very striking yun. So ang tanong mo, paano ka makaka-move on? Simply, bitbitin mo yung sarili mo dahan-dahan. Nadapa ka eh. Nasaktan ka, na-shattered in pieces ka, broken ka nga, di ba? So, wala namang ibang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo. Additional na lang yung mga taong nakapaligid sa'yo. Of course, mas magandang i-additional dyan. Eh, kausapin mo, prayer. Okay? So, ganun talaga. Kapag nasasaktan tayo emotionally, malaking strike yun sa atin. Malaking question nga ng marami yan. Bakit kung sino pa yung nagmahal naman ng totoo, tapos biglang niloko, siya pa yung very na nasaktan. Okay? So, sa pang tanong mo, gusto mong maging normal ulit ang buhay mo, paano ka ba mag-i-start? Wala sa akin ang sagot dun sa tanong mo. Nasa sayo. Ang proseso ng pag-move on, para sabihin ko sa nakararami ay Yun, ang proseso ng pag-move on ay nasa atin din kung bibilis o babagal siya. Kumbaga sa sugat na attain natin sa disgrasyang inabot natin, yung katawan natin may self-healing yun, may time yun para mag-heal. Pero mas makakatulong na mas mapabilis yung healing ng katawan natin kung nagiging positive tayo sa mga bagay-bagay. Okay? Kasi habang negative tayo, scientific naman yun eh, habang negative tayo, yung katawan din natin nahihirapang mag-recover. So ang pinakamagandang gawin natin kung nasa ganyang sitwasyon tayo is to be positive. Hindi naman mag-e-end ang mundo natin kung umalis sila eh. Pinili nilang umalis sa buhay natin eh. Ayaw nilang magstay. Wala naman tayong magagawa kahit na anong gawin natin sa buhay, hindi rin talaga sila mag-i-stay pa, lalo na kung pumili na siya ng iba. So, ang magagawa mo na lang, be positive. Baka naman kaya siya nawala sa buhay mo, eh, hindi talaga siya para sa'yo at baka magdudulot lang siya na sa'yo in the future ng isang hindi magandang pangyayari. Ngayon, pinili na nilang umalis sa buhay natin at di na sila nag-stay. So, be thankful na lang na okay, sige, salamat sa mga nakaraang experiences, salamat sa mga naituro mo sa akin, then goodbye. Medyo masakit man kasi may damage, eh, be positive to move forward. Ang pagbangon sa nangyaring disgrasya ng emotional damage ay pwede namang dahan-dahan. Huwag nating bibiglain. Pero again, ang masasabi ko lang, ang pag-move on ay nasa atin din kung gusto mong bumilis o mabagal na proseso. Experience-wise, naging positive lang pananaw ko sa buhay. Kaya medyo bumilis-bilis ng konti yung moving on. Actually, isa nga sa mga produkto nung pagiging positive ko ay naumpisahan ko kaagad itong aking vlog channel. So, sana kahit paano nakatulong. I'm sorry sa nangyari. Ako na ang humihingi ng sorry. Pero hindi dapat nag-e-end doon ang ating buhay. Meron pa yan talagang damage sa atin na lalo na kung bago-bago pa. Pero as the process move on, be positive, dahan-dahang ibalik ang sarili, dumikit sa mga taong positive din ang binibigay na aura sa'yo, na mga ano sa'yo, lahat ng mga positive. Then siguro, sama mo yung mga parents mo. Sa mga ganyang pagkakataon, ang mga parents ang mas masarap malapitan. They can understand you. Okay? So, kung medyo nakukulangan pa, free to message again sa PayoniDenCio page habang hindi ko pa sina-shutdown. Okay? Tingnan natin kung masasagot kita here again. Kasi nagpaplano akong dugtungan ulit to, another episode ng PayoniDenCio with Kuya Dhenz. Sagutin na lang kita through messenger. Okay? So, Miss Broken You, Broken Me, salamat sa pag-message. I hope medyo nakatulong kahit paano. Okay?
Ayun, so natapos na natin yung unang <laughs> letter sender. Ganito ako mag-ano sa PayoniDenCio. Dati meron akong program dun sa page na yun na Payo on Air. So nire-record ko by voice yung mga live na payo ko sa kanila. Pero ngayon may channel na tayo na Kuya Dhenz. So panakanaka pwede tayo magsingit ng mga ganito. Okay? So from letter sender number 2, Dear PayoniDenCio, sino ba talaga ang mas manloloko? Babae o lalaki? Salamat po, Mr. Asking. Wala sa gender ang kung sino talaga ang manloloko, kung babae o lalaki. Alisin natin yung thoughts na yon na kapag lalaki or babae mas manloloko. Hindi. Diyan tayo nagkakagulo eh. Nilalagyan natin ng branding yung mga gender. Kasi ganito, manloloko. Kaya ako minsan naiinis ako makabasa ng mga posts na mga lalaki talaga, ganito, ganito, ganyan. Mga babae talaga, ganito, ganito, ganyan. Para bang ano, kung nasaktan tayo, nagkaroon tayo ng emotional damage, huwag tayo mandamay ng mga iba na nananahimik. Eh, total, kung sino lang nakasakit sa'yo, yun ang i-post mo. Ba't kailangan i-damay mo ang mga lalaki talaga? Wala namang kinalaman sa nangyari sa'yo yung iba. Ang mga babae talaga, wala namang kinalaman sa'yo. Di ba parang unfair to brand kung sino ang mas manloloko, babae o lalaki, ay isang malaking foolishness. Ang panloloko ay choice. Kasi hodang babae ka o lalaki ka, at kung sino pa man ang gender preference mo. Nasa individual ang pagiging cheater o maloloko. Di lang naman sa aspeto ng relasyon, pati rin sa ibang mga aspeto. Nasa individual yan. So, hindi natin pwedeng sabihin na mas maraming malolokong lalaki o mas maraming malolokong babae. Hindi ganun eh. Parang ang pangit naman isipin na ano, iba-brand natin. Kawawa naman yung mga nagtitino. Madadamay sila, di ba? So, that is the never-ending debate on the gender side na kung sino yung mas manloloko. Mali rin naman kasi na gawin nating reason na sasabihin ng iba na natural daw sa lalaki ang pagiging babaero is stupido. Hindi dapat ganon. Walang anumang reason na makakapag-fit in at magbibigay sa'yo ng justification para manloko ka. Ang panloloko ay panloloko. Walang ibang definition doon. Kahit na sabihin pa na ano na kaya lang naman ako nakapanloko kasi hindi na ako nakakaramdam ng pagmamahal sa kanya. Panloloko pa rin yun eh. Eh di, ano, i-end ang relationship kung hindi na nakakaramdam ng pagmamahal sa kanya, or fix the relationship. Para maging sagot mo, eh maghanap ka ng iba, eh yung mali, dinagdagan mo pa ng mas lalong mali. Naiintindihan nyo ba? Hindi ko sasagutin yung anumang tanong mo, Mr. Asking, na kung sino talaga ang manloloko kasi it depends sa individual. At ang panloloko, again, is a choice. Okay? Walang aksidenteng panloloko. It's a choice. Always remember that. Okay?
So yun, I hope na nasatisfy ko yung pagsagot sa tanong ni Mr. Asking. So, ayan, nabasa na natin yung dalawang letter sender galing doon sa PayoniDenCio page na malapit nang <laughs> shutdown. I-merge ko na lang siguro yung page ng PayoniDenCio tsaka yung nag-i-exist din na page ngayon ng Kuya Dhenz Vlog. Pwede rin naman natin gawin to, panakanaka, insert tayo ng mga episodes na sumasagot ng mga letters na sinend sa PayoniDenCio sa mga may problema. Tandaan, ang sasagutin ko lang doon dito, sa vlog na to, na Kuya Dhenz Goes PayoniDenCio, ay may mga sense na tanong. May mga nare-receive kasi ako na wala namang sense. Para wag naman tayong mag-aksaya ng panahon. Okay? So salamat kay Miss Broken You, <laughs> Miss Broken Me, at kay Mr. Asking sa mga letters nila. Kahit paano ay sana natulungan ko kayo, na-enlighten ng kahit paano sa mga sagot na hindi ko malaman kung saan ko hinugot. Okay? So, yan ang PayoniDenCio in Kuya Dhenz Vlog. Yun. So, I hope nag-enjoy kayo <laughs> sa pakikinig ng pagsagot ko doon sa dalawang letter na nanggaling sa page ni PayoniDenCio. Gaya nga ng sinabi ko nung mga naunang episodes na magsasagot din tayo ng mga nanggaling doon sa PayoniDenCio. Minsan maglagay tayo episode na PayoniDenCio o Ses, tas Kuya Dhenz, under ng Kuya Dhenz Vlog. Kung pwede, gusto nyo rin may mapag-usapan under ng PayoniDenCio, pwede nyo namang i-comment dun sa baba sa comment section kung anong gusto nyo pwede pag-usapan. Tingnan natin kung anong pwedeng natin ma-insert sa susunod na content na gagawin natin. So, etong muli, at dito na natin i-end ang ating video para sa Kuya Dhenz Goes PayoniDenCio. Sa mga gustong magpapayo, tingnan natin paano natin yan i-address. Basta send lang ng message dun sa PayoniDenCio page or dun sa Kuya Dhenz Vlog page. Tapos, natin ba tayo? Baka minsan maglagay din tayo ng episode ng pagsagot ng mga tanong doon sa mga comment section. Kung may magko-comment, kung may meron din magpo-post ng comment doon naman sa page natin sa Kuya Dhenz Vlog. So, eto muli. At nagsasabing thank you sa inyong panonood. Please po, kung may kabaitan pong taglay, ay paki-press ang subscribe button. Paano daw yung mga walang kabaitan taglay? Sige na, press mo na. Hanggang tanong. Okay? Then like the videos, then pakishare sa inyong mga kaibigan para lumaganap ang ating channel na Kuya Dhenz Vlog. This is me, Kuya Dhenz, na nagsasabing tapos na <laughs> ang aking pag-vlog. Kuya Dhenz, signing off.
Para tuloy gusto kong kantahin yung ano, kanta ng Queen. Love of my life, you've hurt me, you've broken my heart, and now you're leaving. Love of my life, can't you see?